Happy Tuesday, beautiful people! Pagkagising ko nga ay diretso palit na tayo ng scrub suit at naghilamos na tayo ng ating orange soap. Pagkatapos na na naglagay na si Mama ng kanyang facial serum at ang panghuli sa lahat ay ang ating moisturizer sunscreen combo. At syempre naman, suklayin natin ang ating buhok para naman tayo ay mukhang tao. E di wow, siopaw! Bumaba na nga tayo at nakahiga na naman ang ating bunso sa couch. In-update ko muna ang ating kalendaryo at syempre pakainin muna natin ang ating mga pets na si Nugget at Piggy Smalls. Pagkabukas ko nga ng kurtina ay nakasilip na si Haring Araw, kaya naman gustong gusto natin yan dahil hindi tayo lalamigin. Ay at binigyan ko na nga sila ng pellet at hay para naman sila ay hindi gutumin maghapon. Tingnan nyo naman ang nangyari sa ating palmera. Hindi ko na yan naasikaso. Ito naman ang regalo ni Dading Bromeliad at ngayon nga ay nagluto tayo ng bacon gamit ang ating air fryer. Nag-brew din ako ng ating coffee at habang hindi pa nga tapos ang ating bacon, ay nag-multitask ulit tayo at nag-prepare ng baon ni Daddy na Lebanon Bologna sandwich. Ngayon nga ay nilagyan natin ng pepper jack cheese para mas maanghang at kanya ang kanyang gusto. Siyempre patuloy pa rin ang pag-inom ni Mama ng kanyang black coffee at isinalin ko na nga ang three in one cappuccino ni Daddy sa kanyang water bottle. Pinagbaon ko rin siya ng plain cake donut at habang nag-aantay tayong kumulo ang tubig ay panay pa rin ang ating higop ng ating mainit na kape. Dahil luto na ang first batch ng bacon at dahil ready na ngang kumain si Bunso, ay sa kanya muna ang aking iprepare. Ayan na din ang kanyang vitamins at bumaba na rin si Daddy sa mga oras na yan. Nagpainit na nga siya ng kanyang bahaw at dahil kumulo na nga ang tubig, ay isinalin ko na yan sa kanyang water bottle. Nagkakagulo na nga kami sa kitchen at panay na nga ang lakad ni Mama habang tayo ay tumitikim ng bacon strip na talaga namang napakasarap. At ayan na rin si Bunso, pagkatapos niyang kumain ay nag-unload na din siya ng mga clean dishes dahil ngayon nga ay Tuesday, siya ang nakatokang magligpit niyan. Panay pa rin ang kain ni Mama ng bacon at hindi nga tayo nakaupo for today's video. Ako ulit ay naghatid sa aking mga anak at nauna na ngang sumakay si J J at sumunod na nga ang aking panganay. Dahil ang ating first patient nga ay alas nuwebe pa ay hindi muna natin kailangang magmadaling pumasok sa trabaho. Ayan na naman si Mama, nagsesermon na naman sa kanyang mga anak at nagpapaalala to always make good choices.
Siguro nga ay naiinis na ang aking mga anak sa araw-araw kong pagpapaalala sa kanila, pero hindi tayo titigil dahil yan nga ang ating role bilang magulang. Busy na din at nagdaratingan na nga ang mga school bus sa loob ng kanilang campus. At nag-drive muna tayo sandali at nagpagasolina dahil mahaba nga ang ating biyahe sa mga susunod na araw. Dahil dito nga ay walang gas boy, abay tayo ang gagawa niyan at for the video muna tayo. Masaya din tayo dahil medyo bumaba nga ang presyo ng gasolina. At pagkatapos nga niyan ay nag-drive na tayo pauwi sa bahay. Dahil meron pa nga tayong one hour ay sinubukan ko muna ang tapusin ng ating outstanding documentation from yesterday. Dahil tongda is life, kailangan tayong pumindot. Nag-check na rin ako ng aking cellphone at tinitingnan ko nga kung may mga messages ang aking mga pasyente. At dahil natapos na nga natin ang ating mga computer works, ay for the drive na nga si Mama papunta sa kanyang first patient. Tingnan niyo naman ang ating labi, abay napakapula, para tayong kinagat ng bubuyog. Edi wow, siopaw. Tapos na tayong kumita ng patient number one at nag-drive na tayo papunta kay patient number two. At dahil tayo nga ay nabobore habang nagmamaneho, ay nililibang ko na lang ang aking sarili at tayo nga ay kumanta. Kumuha pa tayo ng ballpen para gawing microphone, kaya naman singer yarn. At medyo na Tom Jones na nga si Mama dahil pasado alas onse trenta na din sa mga oras na ito. At dahil nakapagbaon tayo ng isang Croco Donut, ay nagmultitask na rin tayo. Habang si Mama nga ay nagmamaneho ay for the kain muna ang matakaw na person. Wala nga tayong baon na coffee kaya tubig na lang muna. At pagka-uwi ko nga sa bahay bago mag-alauna ay wala tayong pagkain at wala tayong tirang bahaw. Kaya naman nag-init lang ako ng tubig at nag-boil tayo ng dalawang egg para nga sa ating pananghalian. Habang iniintay natin kumulo ang ating tubig para sa ating seaweed ramen, ay sinubukan na naman ni Mamang kumindot for the tongda. Talaga namang pindot is life. At ready na nga ang ating tubig at excited na nga akong kumain ng ating seaweed ramen na talaga namang napakasarap. Ready na din ang ating hard-boiled egg. Ito na lang muna ang ating source ng protina. At ready to attack na nga si Mama. Talaga namang napakasarap ng ating pananghalian. Sobra talaga tayong nasatisfy sa ating pagkain for today at kahit na nga instant noodles lang yan ay nagpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil sa ating grasya for today. Habang ako ay kumakain ay nanonood pa rin ako ng Showbiz Chismis.
Pagkatapos ko ngang mananghalian ay tinapos ko muna ang aking computer works at nag-drive na tayo pabalik sa kanilang school for the second time around para sunduin ang ating mga bagets. Medyo maulan na din at talaga namang nagdadahan-dahan lang din si Mama. At habang tayo nga ay nag-aanday sa sasakyan ay nag-multitask ulit tayo at tumawag tayo sa ating mga pasyente for tomorrow. Dahil time is gold nga ay kailangan natin itong gawin para marami tayong ma-accomplish. At ayan din ang ating computer works. Dahil wala pa nga ang aking mga anak ay sinusubukan ko muna ang tapusin ang ating mga documentation for today. Napaka-busy talaga ng buhay natin dito sa Jumedica. Kaya naman kailangan na nating mag-distress soon. At dumating na nga si ate at sumunod na din si Bunso. Nakatulog na ako at pasado alas kwatro na nang tayo ay gumising. Nagluto lang ako ng instant spaghetti at habang ako nga ay natulog, si ate nga ay nag-bake ng kanyang mga cookies na isi-share sa kanilang school for tomorrow. Ayan na nga at gamit ang Prego sauce ay inilagay ko na yan kasama ng ating meatballs. Si Mama rin habang nagluluto ay naglinis din ng kitchen at meron nga tayong nabili sa Giant na karne na naka forty percent off kaya naman hiniwa-hiwa ko na yan at imamarinate nga natin yan para gawing tapa. At yan ang ating almusal bukas. Ayan na nga ang ating prinsesa ng kusina. Nakakatuwa lang na marunong na talaga si ate mag-bake ng mga bagay na naituro ko sa kanya. Kaya naman good job ka dyan, ate. At ayan na ang ating marinade ng ating tapa. Pagkatapos kong mang strips ang ating karne ay inilagay ko na yan sa container at ibabad natin yan at ready na yan bukas para sa ating breakfast. Ayun na din ang ating cavatappi pasta at eto na nga ang napakabango at napakasarap na cookies and cream na binake ng ating panganay. Siyempre pa dahil pasta ang ating hapunan ay nag-bake din tayo ng garlic bread. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye-bye!